Nagtawag ako ng 10 subscribers para maglaban-laban sa pagkain ng unlimited siomai. At kung sino man ang manalo sa kanila ay magkakaroon ng cash prize.
3 araw na ako hindi kumakain para dito.
Gutom na ako kanina pa eh.
Kaya lagot kayo.
Talo-talo muna tayo.
Tignan natin kung gaano talaga kayo kalakas.
Para akong talaan na gagamba nito.
Sa loob ng 5 minuto, sabay-sabay silang kumain. At kada mauubos nila, ay pwede silang kumuha ng panibagong siomai rice. 5 minutes! Paramihan ng kain ng siomai rice starts now!
Lahat sila ay mga solid subscribers kaya tignan natin hanggang dulo kung sino nga ba ang pinakamalakas at mapalad na mananalo. Tawagin natin tong Battle of the Subscribers!
Hello and welcome ulit dito sa Kabs Chez Channel, and today, parang first time pa lang natin gagawin to. Nag-post ako sa Team Canlas page, naghahanap kami ng mga tao na willing na sumali sa vlog ng kumakain. So, Sasali ka pa ba?
Uy! Ano premyo?
Secret muna! Secret! Alam naman natin may mga pasurpresa dyan. So kung ano man ang magiging jackpot dyan or prize or yung pinaka-champion, malalaman natin lahat mamaya. Ngayong oras na to mga Kabs, may mga pumunta na doon sa Isa Snack. Yung tindahan po ni Mayor at ni Mayora. Andun na sila ngayon. So, gagawa tayo ng game plan. Meron kaming group chat na binuo. Ang sabi ko doon, mag-selfie pag nandun na. Mukhang merong early bird doon kanina. Unang pasabog, bigyan natin ng premyo ang early bird.
Swerte naman yun.
Eh, syempre po. Dapat yan, nauna ka doon eh.
Dapat!
Bukod doon, ang paglalabanan natin dito, unlimited siomai rice sa Isa Snack. Gagawa tayo ng game na paramihan at pabilisan doon sa siomai rice at kung ano-ano pa. Panoorin nyo to. Let's go! Alright! Dahil nga meron tayong early bird, and nakikita nyo naman yung hawak ko, meron siyang premyo na Aprobado Travel for Food collaboration ng Team Canlas at Aprobado para sa ating early bird. Congrats, sir. Congrats. Yan po yung mga sinusuot namin sa vlog mismo. Dahil maaga kang nagpunta or nakarating, ayun na yan.
Early bird catches the early t-shirt.
<laughs> Magbigay muna tayong Team Canlas TV sticker. Exclusive po ito sa mga restaurants at mga street food na binablog natin. Next in tayo, mag-uumpisa na tayo. Let's go!
Ngayon ay kilalanin naman natin ang mga matatapang at umamon na subscribers.
Noel Cagara from Caloocan.
Ang goal talaga namin ni Mrs. ipakita lang kayo eh, yung grupo ng Team Canlas. Dahil matagal na kami nakasubaybay sa inyo.
Ako si Mark at taga Caloocan.
Kailangan bigay natin best talaga, gawin yung lahat para lang manalo.
Jason Bautista po from North Caloocan. Ngayon lang po ako makakalibre ng siomai. Naiiyak nga po ako kasi gutom na ako kanina pa. Sa mga kalaban namin, pasensya na, trabaho lang, sports lang tayo.
Angelo James Agapay po, pero James Agapay na lang. Nagig po kami. Kagabi, nagmarathon ako. Hanggang ngayon hindi pa ako kumakain, kaya lagot kayo.
Kablog po from Pasig pa. Excited na excited na ako kumain. Actually, kagabi pa ako nakafasting. Sorry na lang ha. Talo-talo muna tayo.
Boss!
Ako po si Ensian Luis pero mas kilala kong Puchi. 3 araw na ako hindi kumakain para dito. Pati labada ng kapitbahay namin, labang ko para dito.
Natutuwa po kami sa Team Canlas, kaya po kami nandito.
Mamaya, paramihan na lang ng kain.
Paano ba yan? Import? Mamaya, tignan natin kung gaano talaga kayo kalakas.
Naglaba ako, tas di ako kumain, kaya Para akong talaan na gagamba nito.
At syempre bago tayo mag-umpisa, again, nandito nga tayo sa Isa Snack. Kasama natin si Mayor TV. Meron kayong unli siomai rice dito, di ba? Magkano?
100 pesos unlimited siomai rice sa loob ng isang oras.
Ah, 1 hour time limit.
Oo, pero whole day, available yun.
Pwede ka mag-refill ng siomai lang?
Siomai rice.
Siomai rice dapat.
Siomai rice. So, yung unang set mo, ubusin mo, pa-refill ka. Siomai rice ulit. Ang serving nun, isang cup ng rice, o Java rice, o adobo rice, kung anong available.
Ganun po.
Tapos tatlong siomai na malalaki. Yun ang serving namin ng unlimited siomai rice.
So hindi ka lang dapat malakas sa ulam, malakas ka rin dapat sa kanin.
Yun ang kailangan talaga.
Para makarami, para sulit. So ganun po ang mechanics dito sa Isa Snack.
Oo.
Mga interesado po, nasa tapat po to ng Old Valenzuela City Hall at nasa Google Maps din naman nakapin ang Isa Snack.
Tama po yan.
Sugod na po kayo, 100 piso lang.
Let's go!
Let's go!
Let's go! Come on!
Game! Hawak ko na ngayon itong mga palabunutan mga Kabs para umpisa na natin ang Kabs Game Show na to.
At dahil 10 subscriber nga ang mga player natin ay i-divide natin sila sa dalawang bracket. Depende ito sa mabubunot nilang category. So may 5 player ang maglalaro ng Eat All You Can Siomai Rice sa kabila at 5 player din sa kabilang round nakakain naman ng Siomai Chorbalog. Sa 10 papel na bubunutin ay naglagay ako ng dalawang sorpresa. Kaya kahit hindi pa tayo nag-uumpisa,
Tayo nag-uumpisa, meron ng mananalo. Gusto ko yung energy! Energy! <laughs> Ang gagawin po natin, pagbunot natin, hawakan lang po natin ng ganon. Close fist po natin. Unahin natin si Sir Noel. Okay. Si Ma'am Jennifer naman. Okay. Close fist. Paswertihan na lang to. Bakit ibang kamay ang bumubunot dito? <laughs> Hindi ka kasali. Si Rizaldi muna. Close fist. Okay. Kapag ito kumulang, dalawa na bunot nung isa.
Dalawa lang kinuha ko, sir, para...
Okay. <laughs> Ayan, para sure.
Ay, sorry, tatlo nakuha ko.
Okay.
Ay, mukhang swerte to.
Okay.
Ay, lakas na to.
Wag! Wala tayong budget para doon. Last, wala ka ng choice. Close, close. Alis muna ako. Sabay-sabay ninyong buksan ang inyong mga napili. Kung nakuha mo yung sikreto o yung panalo, eh magtaas ka lang ng kamay. 1, 2, 3, go! Nasa likod ay merong t-shirt. T-shirt! Ayan po, nanalo po sila ng aprobado t-shirt. Ang bilis po ng mga assistant natin dito. Ito po. Ayan.
Thank you, thank you. Ito talaga pangarap ko.
<laughs>
Thank you.
Congratulations na agad. Hindi pa nag-uumpisa eh. Meron ng panalo. Ito na mga Kabs, no? Pine-prepare na natin. Binigyan na rin namin sila ng chance na mag-set up ng kanilang mga sausawan. Ibigyan natin sila ng 5 minuto. Sa loob ng 5 minuto, sabay-sabay silang kumain. At kada mauubos nila, eh, pwede silang kumuha ng panibagong siomai rice. Basta after 5 minutes, kung sino yung pinakamaraming nakain, siya ang mag-a-advance sa next round. 5 minutes! Paramihan ng kain ng siomai rice starts now! Ayan na po sila mga Kabs.
Kumain ni Kuya, pabihira.
Ang tindi! Sino kaya ang a-advance sa next round? Pasyal-pasyalan na lang din natin. Masarap tignan to, no? Sino kaya ang llamado? Parang pantay-pantay.
Binibasic. 3 minutes remaining, mga Kabs. At meron na pong magre-refill any moment. Kasi mukhang walang laman na yung kay James, isang siomai na lang. Ang bilis din ni ate. Ubus na. Ubus na. Yung kay James, ubus na rin. Pangalawa. Alright. Malinis po, malinis. Ilang minuto pa?
2 minutes and 40.
2 minutes and 40 seconds. Pangalawang siomai rice na po ng isa pa lang pala ang nagpapangalawang siomai. Eto na. Pangalawang siomai na po ang gagamba ng Valenzuela.
Ang init.
Last 2 minutes. Ayan na. Tubig, tubig. Tubig. 1 minute na lang. Hataw na. 30 seconds na lang. 30 seconds. Ang update po sa 30 seconds ay nasa pangalawang plato po ang lahat. Si Ma'am Amy, naubos niya na yung kanin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Stop na po. Pero pwede natin ituloy mamaya yan.
Talaga namang palaban ng mga players na to. Umabot sa ikalawang siomai rice sa loob ng 5 minuto ang bawat isa. Medyo bumagal lang sila dun sa pangalawa. Siguro kasi masyado nilang binigla. So siguro i-judge na lang natin siya kung
Sino ang pinakamalapit na naubos yung pangalawa?
Eh, yung kay ma'am.
Ma'am Amy.
Ma'am Amy. Kasi ubos yung kanin eh.
Oo nga, no? Ubos yung kanin, tapos isa na lang yung siomai. Actually, malapit din yung kay James.
Oo eh.
Kaya lang eh, isa't kalahating siomai pa yan, tapos may rice pa.
Oo.
Yung kay ma'am, ang linis, pwede na itaob eh.
Oo, tol.
Paano nyo nagawa yan?
Lumaki kasi ako sa lola na stricto. Yung hindi ka pwedeng magtira ng kanin sa plato mo. <laughs> Hanggat hindi ubos yung kanin sa plato mo, hindi ka tatayo sa lamesa.
Congratulations po, ma'am. Congratulations po.
Palakpakan natin si ma'am.
Congratulations. Maraming salamat din po sa mga sumali. At sana nabusog kayo ng siomai rice ng Isa Snack ni Mayor TV.
Ayan.
Pero hindi lang naman dyan nagtatapos. Siyempre, hindi sila uuwing luhaan. The moment na pumunta sila dito, eh meron na agad silang Namprik sauce.
Yan.
Pengi akong apat. Shake mo muna, Perry. Oh. Shake mo muna.
Shake mo na yan, Perry.
Shake.
Yay!
<laughs> Para po sa inyo.
Yan.
Proceed tayo sa next game, tol. Yung isa nyong menu.
Chorbalog yan, chorbalog.
Chorbalog. Alamin natin ano nga ba ang Chorbalog sa pagbabalik po nitong Kabs Game Show.
Dito na tayo sa pangalawang laro. Ito yung tinatawag na chorbalog. Ano nga ba yung chorbalog sa Isa Snack?
Yung chorbalog, tol, ano yan? Chorizo, Java rice, and itlog.
Ah, kaya ba?
Ah, Java.
Java.
Pero ngayon, ano yan?
Hindi siya chorjalog.
Adobo rice yan. So, chorbolog.
<laughs> Anyway, ready na po ang ating mga second set of players.
Yan.
Wala pong time limit ito. Hindi katulad kanina na may 5 minutes. This time, paunahan lang makaubos ng isang set ng siomai rice at isang set ng chorbalog, tol.
Yan. Paalala natin kung gaano kalinis yung plato ni Ate Amy kanina.
Oo.
Dapat ganun din kalinis yung plato.
Tama. Umpisa na natin, tol. In 3, 2, 1, go!
3, 2, 1, go!
Ayan na po, mga Kabs.
Ang lalakas kumain, no?
Dahan-dahan. Dahan-dahan lang sila, tol, oh. Mahirap nga naman kasing biglain yan.
Kasi tol, ang kaibahan naman ito doon sa unang game natin kanina, hindi naman siya time trial.
Yun mismo.
Paunahan lang makaubos. Kanina kasi may 5 minutes tayo na ano eh.
Yung kanina, tol, may pressure kang mararamdaman.
Oh, tol. Ito, relax lang.
Oo. Dito, mag-uumpisa lang ang pressure dito kapag tinignan mo yung katabi mo.
Yan. Hanggat nakikita mo na yung katabi mo, eh ngumunguya pa, may chance ka pang manalo.
Oh. Kaya, take your time, mga Kabs.
Ito yung mga kaninang ano yun, parang nantatrash talk tong mga to kanina eh.
Oo, tol.
Oo.
Ang sarap lang i-backtrack ng mga pinagsasabi nila kanina.
Oo.
Tapos matatalo lang sila.
Ayan. Tingnan natin kung sino-sino yung mga yan.
Doon ako na-e-excite eh.
Yeah.
<laughs> Hindi sa winner eh. Oh, medyo mabilis po si Kablog Ryan. Medyo mabilis.
Oo.
So, sinasabi ko to para ma-pressure po yung iba. Mabilis din po si Jason. Si Ench at si Alvin ay nagti-take your time lang.
Yeah. Etong si Kablog tsaka si Jason, parang sanay manood ng Team Canlas TV to eh.
Tama.
Ang lalakas kumain.
<laughs> Ang bibilis. Ito si Jason, nasa pian na ng Team Canlas t-shirt.
Oo.
Nasa pangalawang plato na ngayon si Ryan, tol.
Oh, so ngayon, eh, medyo nakalalamang si Ryan ng bahagya.
Oo. Kailangan ng maano nito, ma-pressure ng apat. Kaya niyo yan! Patahimik muna tayo para concentrate sila.
Tol, kung ako si Kablog, medyo kakabahan ako.
Bakit?
Si Jason kasi, taob na yung unang plato niya.
Pinagsanib puwersa, tol.
Oo. So ito na, nasa pangalawang plato na siya mga kaibigan.
Sanib puwersa. So nililito ka ngayon kung ubos ba yung kanina o hindi.
Oo. Eh sila pa yung magkatapat. So nagbabantayan sila ng subo dyan.
Ayo nga. Pero sa kasalukuyan, tol, dalawang siomai ang meron si Ryan.
Oh.
Si Jason ay may tatlo pang siomai.
Hindi ka sure, baka mamaya isubo niya na sabay-sabay yan.
<laughs> Ang lupit mo nun.
Oo. Oo.
Oh, muntik pa mahulog.
Si Enj, tahimik lang. Pero kanina, lakas ng boses niyan. <laughs>
Ito na, patapos na tong isa. Si Ryan. Konti na lang. Kalahating siomai.
Eto na mga kaibigan. Nasa mga huling subo na to, tol.
Eto na. Okay, ayun. Tapos.
Ayun na.
Tapos ang laban.
Natapos mga kaibigan.
Congrats, congrats kay Ryan, congrats.
Yan.
At sa apat po na sumali, maraming maraming salamat. Hindi rin kayo uuwi ng talunan. Meron tayong namprik para dyan.
Yan.
Pakishake po muna ang ating mga namprik. Alright! <laughs> Ayun.
Congrats po, congrats.
Congrats po sa ating lahat. Manalo matalo. Panalo ang experience natin dito.
Yan.
Thank you, thank you po. Lalo na sa mga nanonood at tumahabot pa dito ha. Thank you, thank you very much. Congrats ulit kay Ryan. Magtatapat na sila ngayon ni Miss Amy para sa finals ng larong ito.
Yan. Uy.
Kung paano man yun, tol, malalaman nila sa pagbabalik nito.
Oh.
At habang naghihintay, syempre nagpalamig muna kami dito sa Isa Snack na may available na iba't ibang kulay at flavor ng drinks na pwede mo ring ma-order pag pumasyal ka dito.
Andito na tayo sa main event, ang pinaka-finals nitong game show na to. Finally! Down na lang po tayo sa dalawang kalahok. Andito po si Ryan at si Amy. Ito na yung paglalabanan nila, nasa loob. Magto-toss coin lang muna tayo. Kung sinong mananalo sa toss coin na to, siya po ang magdidikta ng kung anong mangyayari sa finals na to. Toss coin, heads, tails. Heads si ma'am. Oop! Nanginginig pa. Head! Panalo si ma'am. Siya po ang unang bubunot. Talaga naman maswerte si ma'am, no? Kanina pa nananalo. So, papabunutin ko po kayo muna. Pagkabunot po ninyo, eh hawakan nyo lang siya. Huwag nyo siyang bubuksan. Huwag nyo pong tatanggalin sa tupi or anuman. Yan, yan, ganyan. Ako na bubunot. Isa lang naman to eh. Pitin mo lang. Ngayon po, sasamahan sila ng dalawang cameraman natin. Left and right po, para magkalayo sila. Babasahin nila kung anong laman.
At syempre para mas may thrill, pinaglayo muna namin silang dalawa para silipin kung ano ang nabunot nila. At syempre para mas makadiskarte sila ng game plan. Bahala na silang mamblap sa isa't isa. Ang hindi nila alam, parehas lang namang may cash yung mga binunot nila. Magkakatalo na lang kung kanino napunta yung mas malaking halaga. At dahil si Amy ang nanalo sa toss coin kanina, siya ang masusunod kung makikipagpalit ba siya kay Ryan o masaya na siya sa presyong nabunot niya. Ang trabaho naman ni Ryan dito ay lituhin si Amy para protektahan ang nabunot niya o baka gusto niya lang din utuin si Amy na makipagpalit sa kanya.
So nakapili na nga po at alam na nila ang laman. Ako mismo eh, hindi ko alam kung ano ang hawak ni Ryan o kung ano ang hawak ni Amy. Ang magiging desisyon nito, nakadepende dun sa nanalo sa toss coin, which is si ma'am. Nasa iyo po ang kapangyarihan kung ikikip mo yan, kung ano yung nabunot mo, or makikipagpalit ka kay Ryan. Ikaw naman Ryan, gagawin mo ang lahat kung anong masusunod na gusto mo. Halimbawa, gusto mo na eh, di ikaw na bahala makipag-usap. So, pagalingan na lang to na parang magsi-sales to. Umpisa na natin to.
Kapag
Palit na agad. Palit na.
Palit na agad.
Hindi ka ba satisfied? Papalitan mo ba yan o yan na yun?
At dahil hindi ako sure, magpapatulong ako, mukhang lucky tong coin na to eh.
O, sige po. Sige. <laughs> Isipin nyo.
Eto.
Oh.
Ano po ba sa tingin nyo? Mas maganda po ba yung nabunot nyo? O mas maganda yung nabunot niya? Ano po ba sa tingin nyo? Gusto nyo po bang kunin yung kanya? Kasi wala naman siya magagawa eh. Kung gusto mong kunin yung kanya.
Kunin ko.
Ano pong masasabi mo?
Sabi ng coin, kukunin ko.
Kayo po. <laughs> Wala naman ako magagawa eh.
Hindi.
Kayo, sayang yan.
Oh. Sayang daw, ma'am. Sayang. Paano kung okay na pala yan?
Gano'n ka okay?
Parang mas okay yan.
Parang mas okay yung kanya?
Parang mas okay. Parang eh.
Oo.
Paglabas niya, nakangiti ka agad eh.
Ah!
Tapos nagtatanong nga sa asawa, okay na, parang ano eh. Kinukumbinsi hindi eh. Parang
Ano pa masasabi niyo?
Ang hirap mag-decide kaya ako nagpatulong dun sa coin kasi ayoko siyang i-let go.
Ayaw mo siya i-risk.
Oo.
Kumbaga parang okay ka na.
Oo, okay na ako eh. Happy na ako dun eh. Diba?
Mm.
<laughs>
Sa tingin mo, totoo yung sinasabi niya?
sabi kasi lagi nasa huli daw pagsisisi.
Sa bagay. Sa bagay, kahit naman anong sabihin mo, wala ka namang magagawa.
Oo, tama.
<laughs> Nasa kanya pa rin.
Pero ako, syempre gusto ko kung ano yung nasa puso niya. Pag masaya puso mo, walang problema, di ba?
Pero ganito, kung ikaw ang nabigyan ng kapangyarihan, makikipagpalit ka o hindi?
Oo, parang nakangiti.
Ah. So satisfied ka na dyan, ma'am?
Satisfied na ako kung satisfaction lang din.
Okay na.
Pero I also believe in luck.
Okay. Oh, ang dami nyo nga po napanalunan.
Nanalo na ako kanina pa eh.
<laughs> Siguro, tatanungin na natin, no, yung pinaka-final answer nyo po. Magbibigay lang po kami ng 5 seconds para sa final answer nyo. 5!
4, 3, Kukunin! 2, 1! Kukunin!
Kukunin mo yung kanya. Yun na po yung final answer nyo.
Oo, final.
Itutok po natin ang mga camera dahil mahalagang mahalaga to. So, nagpalitan po ang final decision.
Ano ba? <laughs> Ayan. <laughs>
Huwag niyo po munang buksan ha. Kasi ako mismo hindi ko alam kung kanino si ganito, kanino si ganyan. Sabay-sabay na natin malalaman. Buksan niyo po sa harap ng camera. Ayan na, ayan na. 1, 2, 3, go!
3 million!
3,000!
3,000, 1,000!
Congrats! Na-bluff niya! Nakuha mo! <laughs> Congratulations! Ang galing! Congrats, congrats. Congrats, congrats ma'am, congrats. Maraming maraming salamat po. Congratulations! Ang galing mo! Bigyan natin! <laughs> Teka lang! Hoy! Hindi! Ito lang! Ito lang yung panalo! Bakit bigla ka sumulpot dun?
Hindi, may pera eh.
Ito na po, ito na. 3,000! 1, 2, 3! Congratulations! At ito naman, 1,000 para kay Ma'am Amy. Congratulations! Salamat po sa lahat ng sumubaybay dito, sa lahat ng sumali, at sa lahat ng tumulong dito sa episode na to. Lalong-lalo na po ang Kabs Nation natin na nasa likod. Sumali po sila. Thank you.
Number one, number one!
<laughs> Hanggang sa susunod po natin na ganitong mga laro, abangan nyo lang po dito sa Kabs Chez Channel. Maraming maraming salamat po. And again, congratulations po kay Ryan at kay Amy. At sa lahat sa experience na to, congratulations sa atin lahat. Paalam po sa inyo, wala akong outro, kundi bye-bye! Bye-bye!
Aside from magaling talaga <laughs> si Sir Ryan na manguto, sabi ko, parang masyadong mabilis sige, go, go, go. Sabi ko, hindi na ako sure tuloy kung ikikip ko. Sabi ko, coin na lang kasi mukhang maswerte ako ngayong araw na to. <laughs> Pinahamak ako ng 5 piso. <laughs> Pero sobrang saya. So alam mo yon, it's something na kahit nga walang cash prize, panalo pa din. Panalo pa. Sobrang saya pa din.
Actually, no, sa finals, wala na ako inaano kasi may prize naman na. So, okay na sa akin eh kung wala o meron. Kasi nakasama sila dito, yung Team Canlas, si Mayor TV. Panalo ka na dun eh. Pero yung cash prize, bonus na lang talaga. Kung mabigyan man o wala, okay lang. Win-win pa rin. All good. Maraming maraming salamat ulit, Kabs Chez, sa pag-invite sa akin dito. And sana marami pa mga susunod na gantong mga challenges at activities na kasama yung mga ibang Cubs natin para ma-experience din nila yung gantong level ng happiness at excitement.
In behalf po ng buong Isa Snack ay gusto namin magpasalamat sa Kabs Chez Channel, no, sa pagpunta nila rito at sa mga Cubs na pumunta. Naging masaya at meaningful ang araw na ito para sa amin dahil nakapag-share kami ng food and happiness sa lahat po ng mga nagpunta. And kung interesado po kayo na pumunta po rito, ay nandito lamang po kami sa Isa Snack, Unit 11, Danding Building, CJ Santos, Malinta, Valenzuela City. Kami po yung nag-o-offer ng 100 pesos na may unlimited siomai rice. Buong araw po yun. So punta lang po kayo rito. Again, maraming salamat Kabs Chez, maraming salamat Team Canlas TV, maraming salamat Cubs Nation. Let's go! Sugod na, kainin na natin to.
Dito sa bonus clips ay magpapasalamat na ako sa lahat ng tumulong sa atin. Props man po natin, Allen, siya gumagawa ng mga props kasi nga props man.
James Reid, aka, ano?
Oh! At maraming salamat kay Perry. Siya po ay tinutulungan din tayo ngayon sa pagpe-prepare.
Wala namang ginagawa kanina to ah.
Oo nga, no?
Bakit nag-video, biglang ganito?
Biglang may
Nakita kasi ng camera may ginagawa siya. Kaya thank you, Perry. Maraming maraming salamat sa iyo.
Baka talaga, Perry.
Thank you din kay Camera Woman sa pagiging committee.
Oh!
Ayan.
Wala naman akong ginagawa.
Hindi, may ginagawa talaga siya.
Meron na yan. Siya yung magpapalabunutan eh.
Meron talaga.
Tapos thank you, thank you kay Mayora at kay Mayor para sa pagtanggap sa amin sa Isa Snack. Yan. Oh, may palakpakan! Oh, Isa Snack, puntahan niyo po. Dito po yan sa CJ Santos. Tapat po yan ng lumang Valenzuela City Hall.
Ang galing mo, tol ah.
Oh, siyempre, memorize ko yun, tol.
Oo.
Saka thank you din, tol. Thank you kay Jumbo.
Ayun, dapat! Kasi isipin mo.
Isa lang pumapalakpak.
Teka lang. Isipin mo.
Oh.
Imbis na yung oras niya, inuubos niya sa paghima sa bago niyang Hilux.
Oy! Oh.
Pumunta siya rito para makasama tayo.
Oy,
Ibang effort yun. Ibang effort.
Pwesto! Pwesto!
Ito, may pumwesto pang pasasalamatan. Maraming maraming salamat sa pangalawang camera, Chuwens! Chuwens, baka may mensahe ka sa Nation.
Hindi, buhay ang araw natin. Dahil nandiyan si Chuel.
Yan! Joel! Oh, Joel, ano masasabi mo?
Buhay! Malakas ako.
Alright!
Ang tagal niya nawala. Pagbalik niya, yun pa rin.
<laughs> Hindi naging pro. Malakas pa rin siya. Ayun naman.
Sana man lang mas malakas ako eh.
Hindi, tol, mabuting balita na malakas pa rin siya.
Ah, okay naman pala.
Oo. Stay healthy, Joel. Malakas ako. Alright. Maraming salamat din sa mga nagpunta ng mga Cubs natin.
Yeah.
Ayan, thank you po sa inyo. Andito po sila sa labas. Pagpasensyaan nyo na po kung naghintay kayo ng konti. Inaayos lang namin to. Thank you po sa inyo.
Yay!
Alright. Hindi pa kami nag-uumpisa. Actually, nasa labas pa sila eh. Oh. Naghihintay pala, nagre-regroup. Pero habang nagre-regroup kami, may nahuli ng camera dito.
Ano?
Ba't nauna ka pa sa mga player?
Kala ko kasali ako tol.
Grabe ka naman.
Hindi ako kumain kahapon.
<laughs> Ang bilis kumain. Wala na agad yung rice. Unli yan?
Hindi.
Grabe ka. Si Chuwen, hindi mo man lang pinakain.
Sir, kumusta po yung food namin?
Baka wala siya na makain pag nag-anli ako eh.
Kumusta po yung food namin?
Ang sarap po!
Ang sarap.
Opo.
Opo.
Ba't biglang nag-change character ka?
Ha?
Bigla siya nag-change character.
Ano ba kanina? Ano ba kanina?
Normalan lang kumakain, tol.
Normal lang.
Oo, normalan. Tapos ngayon, hype.
Oo.
Normal na tao lang ho.
Oo.
Oh, tara. Laro na tayo.
Ah.
Hi sir, ano po, follow niyo rin po yung subscribe na follow kayo sa page namin. Jason's Tasty Voyage. Bigay ko na lang din yung link para makita niyo. Travel and Food Review channel po siya sa YouTube. Tapos follow niyo na rin and like niyo na rin po yung business namin na Shake and Bake. Yun, kung nakita niyo po yung brownies na binigay namin kala Kabs Chez sa kala Mayor TV kanina. Yun, sa amin po yun. So, po, salamat.
Wala pong ano man. Thank you po pumunta kayo.
Pa-follow na po. Thank you.
Shoutout lang po kay Sir Erjan Gregory So, ang owner at CEO ng Motor EVP. And si Sir Dex ng Team 1900 na nagso-support din sa amin mga electric vehicle users. And of course kay Boss Chung and Boss Chelly ng Chelly at iba pa. Yun. And to all electric scooter users, guys, please follow Kabs Chez and Team Canlas TV. Marami silang natutulungan tao and hopefully maging wage din sila para mas dumami pa tayo. And yun. Thank you so much.
Shoutout nga pala sa family ko sa Malinta, sa GF ko, sa family ng GF ko sa Bruno Range, sa Hermat ko sa Antipolo, sa Utol ko sa Karuhatan, sa mga kumpare ko sa Malinta, ang Disiplina Big Nine, sa Batang Looban 2.2, sa Tau Gamma P, Malinta Sector, Linado Compound Chapter, Valenzuela Triskelion Council, sa Mercury Alliance Riders Club, sa Antec Fam Hip Organic Milk Family, sa Tropang MDC Manila Almanaba, at syempre papalo na rin ang page namin, Katambahay TV at Mag-asawang Gala TV. Peace out, thank you.